Hi guys! Good morning! Look at the place! Ang lakas makabagyo feel. So, 'di ba? So, now andito kami sa LOGHOUSE. We're going to eat here for breakfast. Meron silang ino-offer dito na smoked pork belly with almond rice. Social, no? And chicken piccata with almond rice then, and baked salmon with almond rice. Yun ang kanilang offer for breakfast. And I don't know if they have a free coffee. I don't think so. But guys, ang pinakagusto ko dito is yung kanilang dessert here. O, di ba? Iba-iba. Pwede kang mamili kung anong gusto mo. Ang ganda ng kanilang pailaw. Ganda. Diyos ko, lakas makabagyo feels. Wow! So, mag-order lang muna tayo guys ng ating food. So, kakain tayo ng breakfast. Ang ganda. Ang linis. Sobra. Diyos ko, lakas makayaman. Okay, out na tayo. Itutour ko lang kayo sa labas. Ayan. Diba? Sinong magkaakalang hindi to Baguio? Baguio kaya to? Baguio sa Lipa City. Okay, habang naghihintay tayo ng ating order, tayo muna ay magpa-feeling-feeling rich doon. <laughs>